Inumin mo yan, Nay, ah. Mm.
Ako mapatay naman lang niya.
Oh, bigyan ka daw niya, sir.
O, inumin mo to. Maganda sa'yo to. Ah.
Ang galing.
Mm, dami yan, Nay, oh. twenty-four packs to, oh.
Tagal mo ito maubos yan, ay.
Saka makakatulong to, Nay, pampalakas ng buto mo.
Ikaw lang totoo tao ay ako mapatay.
Ah.
Mapatay. Totoo, totoo talaga ko ikaw. Kaya ako.
Walang mahal ka daw niya. <laughs> Mm.
Mm. Palangga. Nay, ginapalangga mo ko, Nay?
Mm-mm. Oo. Palangga ka daw ni nanay. Pero sir, kaya ako na niluluto. Ano ba yan?
Mm, sige lang. Nay, kamusta ka na, Nay? Kamusta ka na? Ah.
Ano ba sa'yo?
Kamusta ka na, Nay?
Ayan ni nanay.
Totoo tabungan, ikaw ang amay, bata na ako, kung mabata ako, imo sa bukod para mayandumanan ka sa akon, ako ang bana sa babae na lakas sa akong kahuyanan, para lang totoo ikaw ako mapamana, na makatilaw ka sa akon, sabi na puso na ikaw ang makasagot sa akong sagutin sa
Ah, wala na yan si nanay sa katinuan. Kung ano na lang yung naalala niya, sir.
Mm.
sa magkaon sa patuloy nimi sa kita kada kay ako
Hindi niya siya ano. Ano na lang maisip ni nanay.
Gaan si nanay, ano.
magtanong sa balay na maayo na kuya makaon kami ikaw hindi ko pagpasanton kay hindi ko sa imo magpamana kay ako ang may malakian baw na ako sa tao.
Magaling daw siya.
Magupod-lupod ka sa akon, hindi ako sa buong, hindi na ako pagpanahon, kaya ako masubong ang mga asubon sa imo. Ipaalam lang paalam sa imo ang ako, hindi na nimo asawahon, kay ako ang subong ang naga masakit subong sa imo. Uh, kuha lang ang suga mo, pagdalon pauli sa inyo, ikaw ako totoo nga abayaan.
Ayan, gulay ko. Kain ka na, nanay.
Sa iba na lang mangita sa babae na ay mo na lang
Uy,
<laughs>
ano sinasabi mo?
matulad ko ako ang
Wala mo na kami naintindihan.
Nay, ano yun? Ah.
<laughs> Wala nga ako may naintindihan.
<laughs> Mm. Ay, hawakan niya kamay ko.
Uh, uh.
Oh. Mm.
Pero ano, palangga kanya daw.
Nay, ginapalangga mo ko, Nay?
<laughs> Mahal ka niya.
Ah?
Yan lang talaga siya naintindihan ko doon eh.
Ginapalangga mo ko? Nay?
Nay, ginapalangga mo si Toto?
Toto, maulit na sa inyo, di ako pagbaya, di ako
Ah, kakantayan siya.
Mm.
pagsusupot. Eh, wala mahuyan ka sa imo mga parinte kag amiga, ako ang bayae nana. Kay bisan mapatay ako subong, wala ko nagahinulsol. Basta hindi ka lang toto mahuyan sa akon.
Ah, kahit daw mamatay ka ngayon. Hindi na raw siya magsisisi.
Ako gali ang lain sa babae na
Mm. Hindi pa, Nay. Malakas pa.
Uy.
naga ako sa imo.
Nay, malakas pa.
Balik na ako
Mm. Te, ano ko lang to, te, oh. Yung vitamin si nanay.
Ah, oo.
Saka, ayan yung vitamin si nanay. Pang ano yan? Pang thirty days ulit, ha?
Mm, mayroon nga doon eh.
Oh, pang one month ulit din ni nanay yung ano, yung fish oil.
Parang lumakas na si nanay dito.
Diyan sa vitamins. So maganda sa kanya yan.
Nag-ano nga sana ako wheelchair kahit luma lang eh.
Ah, wheelchair para kay ano.
Para maka maitayo, maiupo-upo ko siya.
Palaya, palayo sa imo.
Diyan.
Mm.
Di pahanap na lang totoo. Ako na ko mapatay. Hindi na pag-inusul sa ako. Kaya ako may panatian na makahuya sa imo pagkagitikanan.
Mm. Kanta yan siya, sir eh.
Ako kasubong
Ah, kanta.
Kumakanta nga siya.
malipot sa imo.
<laughs>
Ah, ah,
Ano, yun na lang kasi.
Sige na, nalakas na si nanay, nagsasalita na ulit, oh.
Mm-mm.
Oh.
Kahit ba sa, sa umaga, sir, pag ano, mapaarawan ko siya.
Dapat tumaba ka pa, nay. Oo, kailangan may ano siya, ma.
Kahit lumang wheelchair na gano'n.
Pero okay siya ngayon, ha, nakapagsalita si nanay.
Kaya nga, sir, ano, kahit lumang wheelchair lang, maano ko dyan sa barangay.
Oh. Nay, may dala ko sa iyo ano, nay, ha.
Naya!
Ayun, nay, may, may vitamins mo, nay, saka ano, pang one month ulit na vitamins mo yan, nay, tapos nilang kita saging.
Sa ten pa nga yun, mayroon pa nga doon eh. Ilang araw niya pa yan.
Tapos ito pa, nay, may ano, may nagpapaabot sa iyo, nay.
Ay.
Ito na yo, yung ano. Ito mas maganda to, nay. Te, <laughs> paano ba? Pasuyo. Dito na natin sa ano. Te, ayan, pakibukas na ako, te. Nay, ito na yo.
Ay.
Ayan, pinaka ito, the best to, nay. Ah, bigay ito ni Ate Jonah. Nay, binigyan ka ni Ate Jonah ng Ensure na ah, twenty-four pack na Ensure. Buksan natin.
A- ano yan, sir? Ititimplahin ko pa to?
Ah, hindi ano na to, te, yung liquid na siya.
Ah, liquid.
Oo.
Ay, di stroke ko na lang sa kanya.
Oo, straw mo sa kanya.
Imbis na yung gatas.
Ayan. Imbis yung ano, ito mas maganda. Ensure.
Ay, oo.
Ayan.
Ang dami na yun.
Oh, Nay. Ito, Nay, oh.
Ano, sir?
Ensure yan, Nay.
Araw-araw, isa ipapainom ko dyan?
Hindi, pag hindi na nakain si ano, te, pag hindi na kumakain si nanay, ang papainom mo sa kanya, ah, pwede mo siya painumin ng dalawang hanggang tatlong beses na ito.
Ayun.
Pero kung nakain naman si nanay, pwede naman ah, ah, breakfast saka lunch lang, wag na yung ano.
Oo, nakaano man. Mayroon pa nga sa sampurado dyan. Para mamayang gabi niya yan eh.
Mm. O, pwede ito kahit ano, isang beses na ano sa isang araw yan.
Ay, thank you.
Ensure maganda yan kay nanay. Ang dami yan, oh. Galing kay Ma'am Jonah yan, nay, oh.
Salamat.
Ano eh, galing kay Ma'am Jonah yan, pinadala niya. Ngayon lang Dumating kasi medyo malayo yung pinanggalingan. Pero malaking tulong to kay nanay.
Mm. Kaya nga, sir.
Mm, kasi, mm,
Ito, ang saging ko kay nanay. Kaya nga sabi ko kapag prutas, bilang mo na lang si nanay saging at saka yung mamon lang ba?
saging na lang. Nay, dami mong gatas na yo. Ito na yo.
Ngayon, Nay, ang dami mong gatas.
Nay, oh. Ay, oh. Mm.
<laughs> Salamat daw.
Mm. Gatas, yan oh. Inumin mo yan, Nay, ah. Mm.
Ako mapatay naman lang siya.
Oh, bigyan ka daw niya, sir.
Oh, inumin mo to. Maganda sa'yo to. Ah.
Ang galing.
Mm, dami yan, Nay, oh. twenty-four packs to, oh.
Tagal mo itong maubos yan, ay.
Saka makakatulong to, Nay, pampalakas ng buto mo.
Ikaw lang totoo tao, kaya ako mapatay naman lang.
Ah.
Ikaw na lang akong puligan na mabuhi ka pa sa kalibutan na ini.
Nakanta kasi siya eh.
Hayaan mo, Nay. Lalakas ka pa dito, oh. Oh, madami kang gatas na, oh.
Na
Oh, para sa ito.
Ang dami mo ng gatas. Andun pa yung burger niya nga, oh.
Mm.
At titimpla ko lang ngayon
patay lang man ako
Mas maganda yung may ano ka, may pondo, pondong gatas, oh.
eh. Kakapainom ko lang yan eh.
Ang dami, oh.
Oo nga.
Palangga, palangga ko ako,
Mas maganda sa ano to, buto.
Ay, halimbawa sir, hindi siya makakain, pwede ko ipainom sa
palangga ko ikaw.
Oh, pwede mo siya painumin.
kanya. Ah, galing ano.
Mm.
May champurado pa nga ako dyan eh.
Pero
Hanggang gabi na kasi yan.
pero kung nakakain pa siya ng ano, katulad niyan, champurado, pwede naman breakfast saka ano, ah, lunch.
Oo, matagal kahit.
Kahit gabi, wag na.
Ah, pwede pala yan.
Mm.
Siguro malayo pa itong pinanggalingan nito, oh.
Oo, pinadala ni Ma'am Jonah.
Thank you.
Ayan, salamat Ma'am Jonah.
Thank you, ma'am.
Ma'am Jonah, salamat po sa pinadala niyo na ano, na Ensure na gatas para kay nanay.
Kay nanay.
Eh, malaking tulong po to para kay nanay itong ano, itong bin- binigay niyo po Ensure.
Mm-mm.
Eh, maraming salamat po sa ano tiwala, no.
Totoo, ah, palangga, palangga sa ako sa punong.
At thank you, thank you very much po.
Hindi yan gamot, gatas.
Mm, gatas to, Nay, gatas.
Sabi niya, salamat daw sa bulong.
Gatas. Mm.
Ga- gatas yan na, hindi yan gamot.
Mm, gatas, Nay.
Ito yung vitamins mo, oh.
Ito vitamins mo, Nay, oh.
Ito.
Ito. Oh. Ito pang one month mo ulit to, Nay. Oh, para lumakas ka, oh.
Mm-hmm.
Pang one month mo to, oh.
May apat pa nga dito, may natira pa nga siya dito.
Oh, dami to, Nay.
Apat. Ilang kulong ko eh.
Para sa iyo yan, yung ano, yung gatas sa kagamot, ah. Para lumakas ka pa.
Ayan, oh, hanggang atin niya ko eh, oh.
Palangga ko ikaw,
Ah, yung tira, meron pa, tira.
Na ko eh. Hmm.
Oh.
kalayuan ko ako, kalayuan ko ako, palangga ko ikaw, kay hindi na mag-asawa ay kay mapat ako.
Sige, basta hindi maano si nanay, mapatlangan na ano.
Uy! Uy!
<laughs> Hindi na mag-asawa.
Hindi ka ma, hindi ka na mag-asawa.
O, bawal na mag-asawa, Nay.
<laughs>
Bawal na mag-asawa. Ah. O, sige, at dito na rin ako, Nay.
Hindi. Naalala niya siguro yung tatay ko.
Ikaw, kalong tao,
Hmm. Inumin mo to, Nay, ah. Nay, inumin mo to, ah. Inumin mo yan, ah. May madami yan, oh.
Oo nga.
Hmm. Oh.
Matagal pa ni nanay. Abutin pa ng February.
Ang dami yan, ah.
Pa isa-isa lang yan kasi ano, alalay lang.
Hmm. Inumin mo yan, Nay, ah.
Ay, salamat.
Huwag na mag-iyak. Ah.
Nay, oh, may saging ka, Nay. Bukas.
Huwag na umiyak para sa iyan, Nay.
Bukas pa to. Pwede na to bukas. Hmm. Salamat.
Ayan, thank you, thank you, ma'am, Ma'am Jonah. Salamat po sa ano, sa binigay niyo pong gatas para kay nanay, malaking tulong po.
Salamat po.
Maraming salamat po ulit at God bless. And te, ano pong gusto mo sabihin kay Ate Jonah, te?
Ma'am, maraming salamat sa binigay mo kay nanay. Malaking tulong na po yun sa kanya. At saka, God bless po.
And thank you, thank you, Ate Jonah. God bless. Ingat ka dyan. Maraming salamat po.